Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Halos mababaliw ka na sa sobrang pagka-miss mo sa kanya. Dahil sa L D R kayong dalawa at biglaan ang hindi pagpaparamdam ng partner mo sa'yo. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero ikaw ay binaliwala na niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon? Na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos buksan mo muna ito at kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido ng target, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang sibuyas, maliit na sibuyas ay pwedeng gamitin, at balatan mo ito at pagkatapos hiwain ito ng kahit ilang hiwa at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos balutin ang sibuyas. At pagkatapos mo nang mabalot ang sibuyas sa papel, ay ilagay mo na ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan saglit ang garapon sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo at ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos mo nang mabanggit ito, ay takpan mo na ang garapon at saka itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo rin itong itago sa damitan mo o sa ilalim ng higaan mo. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At paniguradong maaalala ka niya at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At ikaw ay mamimiss ng sobra-sobra ng partner mo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.